Shout out sa mga taga Barangay Batang-Batang, taga Barangay Urduja, Barangay Kagisan at Malinao. Gusto niyo ba na magiging ganito ang kulay ng tubig natin sa ilog at sa kanal? O, di ba? Gusto niyo ba 'yan? Ganito ang magiging kulay at mangyayari sa Urduja, sa bayan ng Narra?
Ayan, ganun din sa kuan, sa Barangay Princess Urduja. Ayan, sa mga nagbabalak, sa may mga balak magkaroon ng minahan sa Barangay Princess Urduja, huwag nyo nang ituloy. Naawa kayo sa mga taong nasa baba. Naawa kayo sa mga taong magsasaka. Huwag nyong isipin yung bulsa nyo lang. Diba? Napakaraming maapektuhan na magsasaka, mga farmer, pag itinuloy nyo ang minahan dyan sa Urduja. Pag nagkaroon ng mina sa Barangay Princess Urduja, napakaraming tao ang maapektuhan. Alam ba ninyo yan? O hindi kayo magsasaka? Hindi kasi kayo magsasaka. Ang iniisip nyo lang kung paano kumita ng pera. Kaya sa panawagan namin kay Mayor Danao at sa kapitan ng Barangay Princess Urduja, sana naman po huwag kayong pumayag. At sa mga katutubo dyan at sa mga magsasaka dyan, mga residente ng Barangay Princess Urduja, Barangay Batang-Batang, huwag na huwag kayong pumayag na magkaroon ng minahan sa Barangay Princess Urduja. Kasi pag nangyari yan, alam niyo kung bakit, paano? Masisira ang lahat ng palayan dyan sa Barangay Urduja at sa Barangay Batang-Batang. Masisira po yan. Tandaan niyo po yan. Kasi iisa lang po yung main source natin na tubig dyan. Mula lang po yan sa taas, sa Antique. Iisa lang po yan. Wala na po ibang daan na ibang source tayo ng tubig dyan sa Barangay Princess Urduja, lalong-lalo na sa irrigation. Ganun din sa papuntang Malinao, papuntang Yonton, yung tubig na papunta dyan ay iisa lang yung pinanggalingan. Doon sa dam sa taas. Tapos yung dam na yan, iisa lang din yung pinagmulan sa bundok. Napakaliit pa na ilog na sa taas. So pag nasira yon, wala na. Saan nakukuha ng tubig yung mga magsasaka? Pati yung mga inumin, saan nakukuha? Di ba? Maghuhukay na lang para magkaroon ng malinis na tubig. Huwag niyo pong hintayin na mangyari yan. Hindi lang yan, yung baha. Pag nasira ang kabundukan, wala na magkokontrol ng tubig ulan. E paano yung mga nasa baba? Paano yung mga nasa tabing ilog? Di ba? Paano na lang yung mga tao na yan?
Paano na rin yung mga nasa paanan ng bundok? Kung sisirain niyo yung bundok, paano na yung mga tao? Kaya panawagan namin sa mayor, sa kapitan, sa mga opisyalis ng barangay ng Princess Urduja, sa mga residente ng barangay Princess Urduja, huwag na huwag kayong pumayag na magkaroon ng minahan dyan sa atin. Dyan sa atin. Tandaan nyo yan. Tandaan nyo to, ang sasabihin ko. Pag pumayag kayong gawin yan, masisira ang lahat ng mga palayan. Masisira pati yung ilog. Yung ilog na pinagmamalaki nating liguan ng lahat. Nagliliguan na napakaraming tao ang naliligo. Yan na lang yung parang kayamanan ng Princess Urduja, yung ilog. Tapos magkakaroon pa ng minahan sa taas. Naku po, ano na mangyayari sa ilog? Diba? Diyan tayo lahat kumukuha ng ating source of water. Yung sa palayan, yung mga inumin, di ba? Pandilig. Diyan lahat kumukuha. Kasi ang ilog ng Urduja, iisa lang yan ang pinagmulan. Iisa lang yan, inakyat ko na yan dati. Inakyat na namin yan. At sinundan namin yung ilog na yan paakyat sa bundok. Iisa lang po yung pinagmulan yan, tapos maliit pa. Diba? E paano na lang yung mga magsasaka na dyan umaasa ng tubig para sa kanilang mga palayan, sa kanilang mga pananim. E pag nasira pa yung kabundukan, e paano na lang, di tuyo na yung ilog. Diba? O di kaya, kung hindi man tuyo, pag umulan, laterite ang bababa sa inyong mga palayan. Laterite po, magiging dilaw, magiging pula ang inyong mga halaman, masisira ang inyong mga halaman pag nagkaroon ng minahan sa Princess Urduja. Kaya panawagan ko sa lahat ng taga Princess Urduja, huwag na huwag kayong pumayag. Pag pumayag ang inyong kapitan, pag pumayag yung mga opisyalis ng barangay, sana naman huwag kayong pumayag yung mga residente ng Princess Urduja. Lalong-lalo na yung mga Tagbanwa nating kababayan dyan, mga kaibigan ko Tagbanwa sa Mariwara, huwag na huwag kayong pumayag na masira ang inyong pamumuhay. Pag ikaw, binigyan ka ng pera ng mining, ikaw lang ang mabubusog. Pero mas marami ang magugutom. Di ba? At maraming buhay ang masisira dyan, sa totoo lang. Kasi hindi lang yung ulan, hindi lang baha ang problema ng tao pag nangyari yon, kundi yung gutom. Alam niyo kung bakit magkakagutom? Kasi hindi na magkakaroon ng magandang palay at mawawalan ng tubig yung inyong mga palayan. Masisira yung ilog. Tandaan niyo yan.
Kaya panawagan ko sa Barangay Princess Urduja, sa lahat ng mga residente ng Princess Urduja, kung ikaw ay hindi bayaran, huwag na huwag kang pumayag na magkaroon ng minahan sa Princess Urduja. Panawagan ko rin sa mga katutubo na Tagbanwa na nasa Mariwara, huwag na huwag kayong pumayag na magkaroon ng minahan ang Barangay Princess Urduja. At panawagan ko rin kay Mayor Danao. Mayor Danao, sana naman, idol pa naman kita. Sana naman huwag kang pumayag na magkaroon at huwag niyong bigyan ng permit yung mga nagtatangkang magkaroon ng minahan ng Barangay Princess Urduja. Huwag na huwag po kayong pumayag. Kasi po marami pong taong maapektuhan sa gagawing minahan na yan. Iilan lang po ang makikinabang dyan, yung mga nasa pwesto at malapit at malalapit sa mga company miners. E paano po yung mga magsasaka na hindi naman malapit sa mga nagmimina? Kawawa po. Kawawa yung mga magsasaka. Lalong-lalo na yung Batang-Batang. Kasi ang Batang-Batang, dyan lang din umaasa sa tubig na nanggagaling sa ilog ng Princess Urduja. Iisa lang po yung pinagmulan ng ating tubig. Urduja, Batang-Batang, Teresa. Iisa lang po yung pinagmulan. Pati yung Kagisan. Yung pinagmulan po niyan, yung ilog ng Urduja lang. E paano kung nawala yung ilog ng Urduja, nasira dahil sa mina? E paano na yung mga magsasaka? Diba? Kawawa naman. Maawa naman po kayo. Kaya sana walang mga taga-Urduja, taga-Batang-Batang, taga-Kagisan, taga-Teresa. Damay po kayo dyan pag nasira yung ilog ng Urduja, matutuyo yung ilog ng Urduja. Kung hindi man matuyo yan, ay yung tubig na bababa dyan ay kulay dilaw. Yung dilaw o pula o brown. Yun na po yung tubig na lalabas dyan. Kaya huwag nyo na pong hintayin na mangyari yon. Habang hindi pa nagsisimula ang minahan dyan sa atin, huwag na huwag na kayong pumayag. Huwag niyo pong paghintulutan na magkaroon ng mina ang Barangay Princess Urduja kasi po mas marami po ang magugutom kasi kaysa mabubusog. Ilan lang po ang mabubusog dyan? Yung malalapit lang sa kusina ang mabubusog. Ano yung mga nasa laylayan, di ba? Paano yung mga magsasaka na hindi naman marunong mag-drive, di ba? Hindi marunong mag-operator, magugutoman kayo. Yung hanap buhay nyo ay magtanim ng gulay, magtanim ng palay, magiging kawawa kayo pag nagkataon. Kaya isang paalala, bilang isang residente rin ng Barangay Princess Urduja, huwag na huwag kayong pumayag na magkaroon ng minahan ng Barangay Princess Urduja.
Huwag niyo pong hintayin na magwilga ang lahat ng mga tao dyan kay Kapitan. Sana Kapitan, sana naman maintindihan mo yung saloobin ng mga tao dito sa Barangay Princess Urduja. Alam mo yan, kasi maraming tutol. Tapos pag pinayagan niyo pa yan, eh, anong sistema? Anong mangyayari sa kanila? Di ba? Bakit ka pumayag, di ba? Kung mangyayari man yun. Ganun din sa iyo, Mayor Danao, sana naman huwag na huwag kayong pumayag at huwag niyo silang bigyan ng permit magkaroon ng minahan ng Barangay Princess Urduja. Sana maintindihan niyo yung saloobin ng mga taong magsasaka, mga residente na tutol sa ganyang minahan sa ating barangay. Huwag na huwag kayong pumayag. Kasi kawawa talaga. Promise, maging kawawa yung mga magsasaka. Sayang yung mga lupain dyan na magiging tambakan na lang ng lupa ng mina. Diba? Sayang. At mawawala na yung mga sakahan. Mawawala na yung gulayan. Hindi po natin makakain yung lupa. Palay po, bigas po yung makakain ng tao. Bigas, gulay na tinatanim nila dyan. Eh, pag nasira yung kalikasan, nawalan ng tubig yung ilog, o hindi man mawalan pero kulay brown na yung tubig na bumababa sa ating mga palayan, eh, kawawa naman po yung mga magsasaka, eh, wala nang maaani. Kaya panawagan ko sa Barangay Princess Urduja, Barangay Batang-Batang, sa lahat ng mga residente dyan, sa Kagisan, pati Malinaw, hagip yata ng tubig ng Urduja eh. Kasi yung NIA na ginawa ay papuntang Yunton. Papuntang Malinaw yung ibang tubig eh. Panawagan ko sa inyo, huwag na huwag kayong pumayag na magkaroon ng minahan. Sana lahat ng mga residente dyan ng Barangay Batang-Batang, Princess Urduja, Barangay Kagisan, eh, magtulungan po kayo, putulan po natin ang minahan na gustong gawin sa Barangay Princess Urduja. Kasi pag nangyari yon, damay-damay po ang lahat. Hindi lang po ang Urduja ang madadamay, pati ang Batang-Batang, pati yung Kagisan, pati ang Teresa. Kaya pag-isipang maigi at tutulan talaga. At huwag na huwag papayagan. Huwag niyong payagan na magkaroon ng minahan. Huwag niyong hintayin na maging kawawa ang inyong mga anak balang araw. Di ba? Ang makikinabang lang sa mina ay yung mga binabayaran. Pero one time lang po yan. Ang makikinabang lang din dyan, yung mga nagtatrabaho sa minahan. Eh, ilan lang ba yung magtatrabaho? Hindi naman pwede magtrabaho yung mga Mga may edad na, yung mga walang skill dyan. Diba? Paano naman sila? Tapos, wala na maaari yung bigas. Eh, isa sa pinaka nagpo-provide ng bigas dyan sa atin ay yung Barangay Urduja, Batang-Batang, at Kagisan at Malinaw. Isa yan sa mga pinakamalaking source ng palayan dyan sa bayan ng Narra. Tapos, masisira pa yung ilog dahil dyan sa mina na yan. Kawawa naman. Maraming magugutom. Tandaan niyo yan, maraming magugutom. Ewan ko ba, bakit nung si PBBM na yung umupo sa pwesto, bakit ganun na yung nangyayari? Malakasan na. Malakasan na. Pag malapit ka sa presidente, siga ka. Marami na siga ngayon, lalo na sa mga congressman, yung mga senador. Di ba? Pag malapit ka kay PBBM, siga ka na. Kaya mahirap, mahirap pag ganun yung ating presidente. Diba? Pag ganyan ang presidente, eh, walang mangyayari sa